Alam mo ba? Maraming Pilipino ang may tuberculosis o TB nang hindi nila namamalayan. Baka isa ka na pala sa kanila. Kaya bago mahuli ang lahat, narito ang tatlong senyales na maaaring may TB ka. Number 1, paulit-ulit na ubo na higit sa 2 linggo. Kung matagal ka nang inuubo, lalo na kung may plema o dugo, abay hindi na yan basta sipon lang. Number 2, biglaang pangangayayat at panghihina. Napansin mong pumapayat ka kahit hindi ka naman nagda-diet. Lagi kang pagod at parang laging walang gana. Delikado yan. Number 3, madalas na pagpapawis sa gabi kahit hindi mainit. Kapag pawisin ka kahit hindi ka naman gumagalaw o natutulog ka na pero parang basa ang buong katawan mo, baka isa na yan sa palatandaan ng TB. Kapag nararanasan mo ang mga sintomas na ito, huwag magpabaya. Magpatingin agad sa doktor at magpasuri. Ang TB ay nagagamot kung maagapan. I-share ito para malaman ng iba. Huwag kalimutan mag-follow para sa ibang bagong mahalagang kaalaman.